Ito, maliwanag pa dito sa taas. Nandito ako ngayon sa aming rooftop. Ang oras dito, 7 ng hapon, gabi pala. Ito, maliwanag pa rito sa amin. Time check tayo rito. 7 PM na. Ayan po, maliwanag pa po. Oh. Ayan, oh. Kasalukuyan nang lumulubog ang araw dito. Ayan. Ayun yung fountain, oh. Kasalukuyan lang pinaandar ngayon, ngayon lang pinaandar ngayong hapon. Alas 7 na, alas 7 ng gabi. Pero maliwanag ang panahon, no? Ayan, ang ilaw, oh. Ayan ang paligid namin dito sa Jeddah. Bali, nandito ako sa rooftop. Magwo-walking ako ng mga isang oras. Kasi lumalaki tayo eh. Tumataba tayo ng... Oh, kaya kailangan mag-walking tayo kahit papaano. Ayan, oh. Tiyan ko lumalaki eh. Kaya ngayong gabi, kinain ko lang dalawang itlog. Yun na yun. Hanggang kinabukasan na. Mamaya pa darating yung mga kasamahan ko. Ay, si Dante pala mamaya. Sa ibang lahi dito magwo-walking sa rooftop. Bali ngayon, nagwo-walking pa lang ako ngayon dito. Walang mag-isa. Kasi maaga pa eh, alas 7 pa lang ng gabi. Pero maliwanag. Ayan o. Walking ako ng konti-konti hanggang makarating ako ng alas 8. Tama na yung isang oras. Kasi nagluto lang ako ng nilagang itlog. Yun lang po ang kinain ko ngayong gabi. Siya pinakahapunan ko. Kakain sana ako ng sa pang matindi sa oatmeal ka lang. Eh, mabigat na sa tiyan dalawang itlog, okay na sa akin. Tama na yun. Saka nagbaon ako ng juice. Gumawa ako ng sarili kong juice. Lemon, saka green tea. Ayan o. Lemon saka green tea yan. Nakakalinis ng sikmura ng tiyan. No toxic sa katawan. Kaya kahit paano, kailangan alagaan natin sarili natin dito, lalo-lalo na sa mga OFW natin. Talagang kailangan natin ingatan natin sarili dito sa ibang bansa. So matagal ako hindi nakapag-vlog kasi marami po akong i-upload na lalagay ko muna ito yung inumin ko dito sa baba. Marami akong i-upload na video mula nung umuwi ako sa Pilipinas. Hindi ko pa na-i-upload kasi nga busy ako. Wala akong time. May time ako kaya lang nakuha na ako sa Reels. Doon ko ina-upload yung konting video ko pagkakada Yung video ko, nung ko na i-upload sa reel. Bibihira lang ako mag-upload sa YouTube. Kaya yung i-upload ko sa YouTube, hindi ko na mai-upload kasi gawa ng busy pati sa trabaho. Kaya bihira lang ako mag-upload ngayon. Pero sa mga susunod na mga araw, i-upload ko lahat yung mga naganap sa Pilipinas, lahat ng nangyari sa akin doon. Marami akong upload doon eh. Marami akong mga ginawang video sa mga ginagawa ko sa Pilipinas. Pamimitas ng rambutan, lahat. Pero hindi ko pa na-upload lahat. Mula nung dumating ako dito, hindi pa ako nag-vlog dito sa mga paligid namin. Nakapag-vlog ako konti lang. Ito, baka bukas ko i-upload. Magandang magandang gabi ho sa inyo lahat dyan, lalo na sa mga ka-OFW natin. Ito po, ito ang ganap po na ngayong gabi. Anong petsa ngayon? 20. 20 nga pala ngayon. Miyerkules ng hapon. Ito, kasalukuyan ako nagba-vlog. Naisipan ko lang mag-vlog. Kasi para rin sa katawan ko, nag-exercise ako ngayon. Nag-walking ako dito sa rooftop namin. Kasi tumataba kasi ako eh. Kaya, laki ng tiyan ko. Yan. Mamaya magbabarbell ako konti para pang lang. Ang katawan ko okay naman eh. Yung tiyan ko, pagka kumakain ako kahit konting kanin lang, siguro mahina yung tinatawag nilang metabolism ba, yung mahinang pampanunaw. Hindi siya kagad natutunaw yung kinakain ko. Kaya napupunta sa tapat yung kinakain ko, tumataba ako. Konting kanin lang. Hindi naman ako masyado sa karne. Puro gulay lang naman ang mga kinakain. Ito, eh, ang buhay ko, hindi ako masyado makapag-upload nga, ika nga. Hindi ako masyado makapag-upload sa mga YouTube. Sa YouTube ko, hindi ako makapag-upload. So, eto, baka mamaya pag-upload ako ng konti. Lalo ako yun ako nag-walking dito. Wala pa yung dalawang kasamahan ah. Ito. Kasalukuyan. Walking. Ayan ang paligid ko. Ayan, maliwanag na sa baba, oh. Ayan, oh. Ayan ang paligid namin.
Yun sa lugar na yun, may fountain na yun. Puntang dagat yun. Tapos yun siguro lugar na yun. Sa may daungan ng barko. Pier. Pantalan. Yan. Ayan, buong paligid oh. Yung lugar ko sa rooftop, ayan, mababa lang, hanggang bewang lang yung pader ng rooftop, baka kaya hindi ako masyadong nagigilid. Hanggang bewang lang, mababa lang kasi yung pinaka bakod niya, mga grills, pader niya sa gilid, baka delikado. Bale sana hanggang balikat man lang sana yan, pwede akong gumilid. Delikado, baka mamaya maalanganin ka na ng lakad, baka Pinas ka. Dumiretso kasi baba, ang taas pa naman ito, nasa 11th floor. Ayan o. Ayan siya, baba. Pero malinis naman dito sa lugar ko. Ayan, malinis yan. Ayun, kasi dati, ang kalat dito. Ay lahat ng mga kuha na yan, mga kuha ng cell site. Mga disc pala tawag yan, disc. Hindi na gumagamit ng disc. Sira na lahat yan. Siguro so, itong iba, TV yan. Mga antena TV. So, maraming salamat po sa panonood ng aking konting na-share sa inyo. Ito ang buhay. Sinishare ko lang naman po eh tungkol dito sa buhay-buhay namin dito sa aming kung ano nagaganap sa aming maghapon. Ang totoo lang eh mahirap pero mahirap na masaya na malungkot din ang nararanasan namin dito sa Saudi. Sabi kong masaya kasi kaya sasabi kong masaya dahil yung pamilya mo nakakain ng maayos. Padala mo konting kita rito, naipapadala mo kahit paano nakakasurvive. Di naman ganun kalakihan ang sweldo namin dito sa lalo sa Middle East. Ang kagaya namin, di naman kami mga professional. Kami skilled worker lang. Pag sa kwan eh, pang ano ba, pang survive lang naman sa Pilipinas mga trabaho namin gaya ng pag-aaral. Ayun, nakakayanan namin yung mga panggastos ng mga nag-aaral, na anak. Pero kamo yung makakaipon ka na mas malaki kita, yung makakapundar ka ng mga sasakyan, hindi siguro kami makakapundar ng gano'n. Sa liit ng kita namin dito. Hindi naman kasi kami professional eh. Bibihira sa mga kagaya namin na makakapundar kung wala kang pinag-aaral, pwede kang makapagpundar ng gano'n.
So, naka 15 minutes na tayo lumalakad dito. At 15 minutes na rin yata itong video na to. Yun lang po na isi-share ko sa inyo. Hindi lang po araw-araw makakapag-upload ako ng video dahil sa trabaho namin, di na ako pwede mag-video-video sa loob ng factory dahil alam nyo na rito, medyo maraming pinagbabawal. Limitado lang po ang aming galaw sa bawat video naming kinukuhanan. Kaya sa factory, baka makita ng aming mga bossing, akala video kami ng video, eh hindi na kami nagtatrabaho. Kaya yun lang po, mga share ko sa inyo. Ang ganap po sa amin, ito lang po, pagka wala kaming masyadong ginagawa, pagdating ng hapon ito. Kaya rin na pagka uwi namin, lilinis ang katawan, magluluto. Konting kausap, mga konting minuto na para kausapin ang bibigyan ng time para makausap ang pamilya. Tapos ito, konting time din para makapag-exercise sa aming katawan. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa simpleng video ko at konting message. Sa lahat ng mga OFW natin dyan. Ingat po kayo sa lahat. Kung saan man kayo dako na naroon, dako ng mundo. Kung saan pa man kayo nandoon, ingat po kayo lagi at dasal lang, panalangin natin ating sarili, ating kamag-anak, ang buong mundo na panalangin natin sana ay mapayapa at masaya lahat. At katahimikan ang hinahangad natin sa bawat isa. At maging masaya habang tayo ay may nabubuhay sa mundong ibabaw na ito. So hanggang dito lang po. Maraming salamat po.